Tagaytay, balot ng hamog at ulap. Sa gitna ng tanawin na to, may isang lugar na sikat sa mga cyclist at riders. Ang plano ko sa araw na to ay mag-ride lang sana, hanggang sa may mga nakita akong siklista sa highway. Kaya nagkaroon ako ng idea para puntahan ang lugar na naririnig ko lang sa mga kaibigan, ang tinatawag nilang King of RevPal. Kung galing ng Tagaytay, ang daan ay pababa. Pero mula Laguna, sobrang ahon. Kaya tinagurian din itong two kilometers of Pain. Kaya ngayong araw, i-explore natin ito at susubukan natin kung bakit tinaguriang hari ang RevPal. Okay, simulan na natin ang ride papunta sa King of RevPal.
You're watching Eros Moto, epic rides and outdoor stories.
Magandang araw mga kaibigan. Punta tayo ngayon ng Tagaytay para mamasyal at ngayon kung ano mga pwede nating makita doon. Bali kanina pa po tayo nagmumotor, no? Ah, nilagpasan lang natin yung Bacoor tsaka Imus at napaka-traffic. At nandito ngayon tayo sa May Dasma. Kasi doon eh maraming hinto-hinto. So pasyal-pasyal lang muna tayo dito sa Tagaytay at matagal-tagal din tayong walang ride. Ito yung classic na daanan. Ito ang Aguinaldo Highway. Hindi ko alam kung saan tayo o mapapadpad, pero yun, maghahanap-hanap lang. Gusto ko lang pumunta muna ng Tagaytay at mag-, magpahinga, tumingin ng view, magkape, at ngayon natin kung makakapasyal-pasyal tayo ng ano, mga lugar doon na pwedeng puntahan. Oh, ang ganda ng kalsada rito ah. Asfalto ah. Ang bagong gawa to ah. Lawak ah. Ay, mali yata ako na napasukan. Mali ako na napasukan. Sige, ikot na lang tayo.
Pero paano tayo iikot ngayon dyan? Ito, tayo mag-U-turn dito. Yun. Tama na tayo. <laughs> Nagkamali ako dun ah. Nanibago ako dito ah. Makapag Google Maps na. Tagaytay, diretso. Tayo, Tagaytay tayo. thirteen, ten, nine, eight. Abot. Ayan. So may mapa na tayo. May mapa na ako. At <laughs> para sigurado. <laughs> Ligaw pa ako. Kamali ako ng liko kanina. Medyo kumonti na yung mga sasakyan dito sa parte ng Dasmariñas o papasok na ng Silang. Katulad kanina na ano, sobrang walang pinipiling araw eh. Sabado, kahit Sabado, Sabado ngayon eh. Minsan ka kahit Linggo eh, madami pa din eh. Eh, kasi papuntang Tagaytay. Pero sa bandang to, wala na masyadong kasabayan. Malamig yung hangin dito ah. Ang oras natin ngayon eh, ating mag-aalas siyete na yata. O alas sais. <laughs> Ah, bikers. Speaking of bikers, sige doon nga tayo pumunta sa may ano, sa RevPal. RevPal sa Tagaytay. <laughs> Kaya natin yung view doon. Binigyan ako ng idea na ito mga bikers ah. Tayo dun sa may King of RevPal. At uh, katapos nun, eh, siguro pupunta tayo ng People's uh, People's Park o Palace in the Sky dati kasi tawag dun eh. Eh, Dasmariñas. Dito swabe na yung kalsada oh.
Oh, sarap. Sarap ng hangin. Madalas dinadaanan ko lang itong Tagaytay eh, kasi nakapokus ako sa malalayong biyahe eh. Pero minsan <laughs> nandito lang pala sa malapit, lumalayo pa ako eh. At hindi ko pa rin naman talaga to na vlog itong Tagaytay. So might as well na i- i-vlog na natin to.
Ito ang Aguinaldo Highway, ang pangunahing daan sa Cavite na nag-uugnay mula sa Zapote Bridge, sa Bacoor, hanggang sa Tagaytay.
Oh, ang lamig, lumalamig na guys.
May haba ito ng halos apatnapu't isang kilometro na may apat hanggang anim na linya.
Ang sarap, sarap mag-ride dito. <laughs> Nagigising ako.
At dinadaanan ang mga bayan ng Bacoor, Imus, Dasmariñas, Silang, bago umabot sa Tagaytay.
Tagaytay City, diretso, kanan Amadeo.
Ngayon, ito ang pinakaabala at madalas matao na highway sa Cavite dahil puno na ng malls, negosyo, at daan papunta sa mga tourist spots tulad ng Tagaytay.
Kakaliwa na tayo dito. Okay, mukhang maganda yung daan dito. S B D Road. Oh, ganda. Tayo sa, pasok na tayo ng Tagaytay Calamba Road. Oh, ito pala yung Starbucks oh. Kapag kape nga dyan mamaya. So mula dito may six kilometers pa daw tayo tatak-, tatakbuhin. Papunta dun sa may King of Rev, RevPal Reverse Palace na tinatawag. Sarap mag-ride dito sa Tagaytay ah. Mapuno na, malamig pa. Hmm. Oh, sarap. Presko. Whoop.
Eh. Lamig ah. <laughs> Uy, ganda ng ano. Mafag. Ngayon lang ako napadaan dito sa ano na to eh. Kalsada na to. Uy, doon. Tignan na natin dito. Tara, diretso na tayo. Diretso na natin itong daan dito. Whew! Ganda! Ayun, may natawid nga lang mga aso. Oh. Alalay lang tayo. Sarap crosswind oh. Pala yung crosswind. Okay itong kalsada na to ah. Ang chill ride talaga. Hindi pa ganun ka ano, ahon-ahon. Sakto lang. May mga buha-buhangin din. Ito na. Speaking of ano, paahon, mukhang paahon na nga tayo. Unti-unti. Oh, inufag oh, mga kaibigan oh. Magandang umaga sa inyo. <laughs> Good morning, Tagaytay. Okay, turn left daw, three hundred meters. Wow! What is this, pansit? Kaliwa tayo dito? Oo nga. Saan? Dito? Tama ba to? Oh, may ka-, may cafe, bulalo, kambing, lutong bahay. Ayos. Tas dito, palang ano, parang nasa Sagada. <laughs> Oo, suabe. Serona, this way. Si Roma pala. Kung merong si Roma sa Bicol, dito sa Tagaytay may si Roma. Yun oh. Oh, ito. King of RevPal.
Ayan, narating na natin ang King of RevPal.
Mga kaibigan, ito ang RevPal o Reverse Palace kung tawagin. Isa sa pinaka-iconic na ruta papuntang Tagaytay. Sikat ito lalo sa mga siklista at riders dahil sa matinding ahon at sulit na tanawin. Tinawag siyang RevPal kasi ito ang daan papunta sa dating tinatawag na Palace in the Sky. Pero sa mga umaahon dito, mas kilala ito bilang two kilometers of Pain. Isang stretch na ubos hininga, ubos lakas.
Kaya mo yan, ahon kuya, ahon.
Pero sobrang rewarding kapag nakarating ka sa tuktok. Malamig ang hangin dito at maganda ang paligid. Kita ang Laguna de Bay sa isang banda at tanaw rin ang Tagaytay Ridge at Taal Volcano sa kabila. Ang marker na to, ang King of RevPal, ay simbolo na nalampasan mo na ang lahat ng hamon ng ruta. Kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit patok ito sa cycling at riding community. Para sa iba, challenge. Para sa iba, bucket list. Pero para sa lahat, isa siyang karanasan hindi mo malilimutan.
So pagkagaling Tagaytay, pababa. Pagkagaling ka ng Laguna, paahon to. Ito, ayan, medyo ano, okay na. Dapdap. Dapdap East, Tagaytay City. Tingnan nga natin anong meron dito. Wow, ang ganda rin ng view. Titingnan natin doon banda. Ito pala yung Dapdap East. Explore, explore lang. Sigsag, sigsag yung daan. Ayun, oh, pababa oh. Hindi ako nakadaan dito.
Welcome. Purok fifteen. Oh, hindi. Babalik na ako. Dito lang tayo. Ito, pataas oh. <laughs> Ayan pala yung ahon, no? Yan. So, nasa bundok na tayo talaga. Kaya maberde at mapuno talaga dito. Ang maganda dun ay ang ganda ng kalsada. Ay, delikado yung lubak na yun, oh. Tapos may mga net yung mga bundok dito para hindi lamukin. So solid. The, the east. Dito, ano kaya meron dito? Tingnan na natin dito. Ayun oh, ang ganda din oh. <laughs> Ngayon ko lang na-explore kasi to, kaya nagtitingin-tingin ako. Oo. Pababa. Oh, mahirap nga to kung nakabisikleta ka. Puro, puro ano, puro paakyat. Ngayon, pababa. Pero mamaya pagbalik ko, paahon to. Ano, hirap na hirap si kuya. Talagang kapag narating mo yung ano eh, yung King of, ayan, King of Rev, RevPal, eh, masasabi mo talagang survivor ka at buhay ka pa. <laughs> Napakatarik ko. Sayang naman to, may view deck dito kaso sarado. Reverse Palace. Kasi Palace in the Sky yun dati. Ngayon People's Park in the Sky na ang tawag. Ay, oh, presko nga dito. Masarap nga magbisikleta rito. Oh, so dito, balik na tayo.
Oo. Balik na tayo. <laughs> Ayan guys, oh, paahon no. Hindi ko naman tinatodo yung ano, throttle eh, pero ayos lang. Sige nga, subukan nga natin. Makakatakbo lang tayo ng almost forty. Dito sa ahonan. Nakakatakbo ng forty. Kaya mo yan, ahon kuya, ahon. Oo, nakaahon na tayo. <laughs> Sarap niya mag-ride sa ganito ah. Namiss ko din mag-ride ng ganito ah. Ano, oo. Kagubatan na to. No? Gubat talaga oh. Gubat in the city. Yan, puro puno, sariwang hangin. Tagaytay. Kaya masarap din tumira dito eh. Kaso mahal dito. Diyan tayo galing kanina. Dap. Ano, ako no. <laughs> Hindi mo na may ahon. Kalmado lang. Oh. Dang, view. Oh, view. Kinuha ko ng drone kanina kaso puro ah, ano eh, ang laka, ang daming ulap kanina.
Oh, meron din view dito oh. Solid. Ganda ng view talaga dito sa Tagaytay. Okay na yan. Stroll-stroll lang naman tayo dito sa Tagaytay. <laughs> Ito rito oh. Okay, punta tayo ng ano, People's Park in the Sky.